Three, two, one, let's go! Painit, syempre. Mag-break time na ta. Painit permente. Yang akong sudan, akong pagkaon is mix, uh, mix of bits, broccoli, cabbage, and carrots. Nya gabi pa na akong giluto. So, dapat painito na to. With a coffee. No rice. No rice. Kay pila ka adlaw ko nag rice rice. Ako nag diet. Feel na ako ni balik ko katamog. Charot.
Tuwa dito, gawas na gawas. Ito, bakit balik?
So magpainit ta.
Glay, magpalako ko ugma.
Dugay kay siya painit. <gasps> No, I'm not. I cannot. I cannot.
Ay, kabalo ba mo natay natay usbonon sa atong gipangdikit.
See my hands. See my hands. The allergy is coming again.
Ah, mao. For the manok.
Tibet.
Oh.
Natay pangdikit na to sa ato ang
I have allergies, so see.
Pandikit.
gipidikit.
Nga naman.
So di ko pwede og chicken and
Atong this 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 is S M S ang nabutang kay this is S M S.
Ba, bi, ano ka baka? Unya.
Mali.
allergy hon man nga lawasan niyo eh. Kaarte datuon.
Datuod lugar.
Pero sa Pilipinas, ang kagid oy.
Tuwaran mong i-scan
Pero diri allergy sa ta ka English English para
Ano man?
mo tamunan.
masabtan nila ba. Ang matulo ka balo kung unsa akong gikaon ani, pero last na akong gikaon is grilled na beef.
Imuhang parcel eh. Dali mag-unboxing daw eh. Ito ang
Ali na Glay, abi sa Glay, Glay, Glay.
Pero ambot lang.
Picture isa.
Napo ko gigamit na busy man ko sa akong kuan. So may picture oy, videohan. Ami cellphone nimo be. Useless man cellphone na.
Ayaw ko apiya akong nawong.
Ami na cellphone.
Kailangan doon dahil niya TikTok live para ma-viral na siya sila bawat parcel.
Ami na cellphone be useless ng iPhone eighteen di akong di na gamitan. Isa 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 isa. Isa ha.
Picture ba? Nakay Kitty ni.
Bus number eleven. Sino sa eleven? Si Bakita, no?
Ano man oo.
Go fourteen.
Ako seven.
seven ka, go nine. Isa may mo sakay sa inyo, ana.
Ako, ako, ako. thirteen. Wala.
Wala.
Di ako man ang sakay ana. Ako grabe mo sakay gyud.
Ikaw mo sakay. Kasi kay, kay, kasi kay seven kani si...
Dali na.
Ah, imo ha.
I'm so hungry.
Ibay na ko, di kay mukaot ko.
I'm so hungry.
O, akin na.
Ba siya siya sa kaon ko.
Ani masaya siya, oh.
Hindi ko sinubo kanina si Mohanad nakasara.
Oh.
Binuksan ko eh.
Ngayon,
Tapos, wala siya hose?
pwede siya mabasa.
Ah, sige, chismis.
Pwede siya mabasa.
Ano yan?
Dapat diri siya mo.
Napa oh, napa oh.
Ay,
Ano to? Ano to?
Salad, salad.
Siya pa ng mga
Ay, sorry my dear. Sorry na.
na may sila gyud.
Nakamatayo.
Daghan kay kag anik-anik kuan kining bit ba?
Misi na yan itong vlog-vlog ani.
Si, si, si man to.
Bet. Daghan kay kag anik-anik bet.
Man man to.
Ingon noise kayo red. Ingon pa sila unya giganahan ka si Kitty anang red niyo ama o kinduroy.
Ano ito? Cucumber.
Kaya nga, babuksan ko.
Dara dara dara. Basta na eh.
Cucumber salad.
Ayun.
So, ani siya.
Eh, gulay lang ako.
Lusot lagi day.
Tingnan mo yung kamay ko. Bumalik na namin yung ano ko, allergy.
Ay, ako din, meron din.
So ani.
Jewelry.
Ha?
Isa din siya.
Allergy.
Kagid good. Tingnan mo.
Sa ano? Oh.
Asa si Rosmi? Unsa man na siya diha mukaon na siya dili.
Toothpaste ang punta.
Ga number four ko eh.
Ano man ito?
Sino yung butang ni?
Sarap.
Ang gwapo po na rin ng manual. Klaro man kayo.
Mm,
Bawal daw kumain doon sa forty-five.
Mm.
Kinsa man pwede kaon dito?
Nakita si ano, like, kumain daw ng isang ubas.
Saan?
Kaya nga, kinsa may nag-ingon?
Saan?
Si Embalsamador.
Nakita niya ang balsamador?
Oo.
Saan na ba? Hagdanan?
Wa na gyud ni tay. Wa unsaon na lang man ni eh, di naman ta maka Facebook ani.
Adjust the water speed according
Ah, Facebook.
Nama?
to
Tanaw ra
ano yan?
cover the water pump with a filter to protect the water pump filter.
gud giunhan pa ko. Giunhan pa kog tulog tanawa, tanawa. Naglumbay pa na sila.
Asa naman filter ani?
<laughs> Ko asa mo ko matug ani ko na naman mo.
Ah, okay. May filter te. Muning lingin sa filter.
Unya, ano may tira
Then,
Anong pagkain mo?
Di ko kabaw ana lay. Si Sweet noon kabalo ana.
Patay.
Ha?
Ana nga mga
Sorry, sorry. Meron pa nagpapainit.
Init na.
Kaya debit yun. Parang kahapon pa yun.
kahapon.
Bet, ano na?
Nikaon naman kalay ba? Kabalo man ko.
Bet.
yes.
Dapat nasa ilalim man ata yan.
Oh, mainit na.
Yan na nagmamamot ni.
Yung pakulo-kulo niya.
Tara, butang dire ang filter. Ayan.
Nadi ang kutsara lay. Tagay ko kutsara lay be.
Then,
Meron pa, meron pang kanin.
Tagay ko kapilay.
Tingnan dito.
Tibet.
basta ilabay ni nimo nga makalimot pag ka filter ni ba? Filter ano yung ano yun.
Nya nya saan man na siya?
Tapos, ano siya?
Oh, unya.
Asa na to si?
Then, ah, ah!
Tapos,
Hindi mo sila siya.
Yan ba yung vlogger? Bakit?
Kanina ka pa. <laughs>
Eh kasi hindi siya natitinag eh.
Kanina ka pa.
wala siya, wala siya pakialam ba?
Ay, kunti pa na Nagbito kayo?
Bahala maingay yung mga tao.
Kumain ka na.
Tapos na po.
Tapos siya.
Kaon tal. Ay, mao na lang po din akong sudan.
Tapos,
Nasaan si Annalyn?
Dugayan nimo ah. Bong.
Ay, nasaan si Annalyn?
Nga naman.
Galit na galit si Annalyn.
Pawa ni mong isa dire oh.
Inaway siya ni Kalbo.
Anong sabi? Nakalaban na gyud na sila.
<laughs> Ngumunguya-nguya daw si Annalyn. Kausap si Kalbo. Sabi niya, bawal kumain dito. Wala akong kinakain, sabi na.
connect the cover with the pump.
Ano, ba't nguya-nguya siya?
Kumain niya, kumakain siya ng prutas.
Sira ulo.
Ay, ito sa classroom?
Doon sa forty-five.
Oh, ano, day-day?
Ang kulit kasi sabi nilang hindi pwedeng kumain
Ah, sa loob ng forty-five.
Mm.
doon, kumakain sila.
Then, nasa mga filter ani?
Ang kukulit kaya nila.
So,
Ngayon na, nasita sila.
Di na, pawaan lagi ng isa diya.
Oh. Matagal na sinabi, hindi
Ba't kasi kumain siya na rin doon? Ah, alam niyo, hindi man oras ng kinakain.
Unsa man na lay, yung pusod.
Ah, this one?
<laughs> Kay kalay.
Done.
Butangin daw tubig lay kung tingog ba na.
napasa lagi.
Butay mong kape diya.
Nasa, connect man daw ni siya sa filter tap, ay filter sa kini.
Butay niyo yung kape diya, daw tira-tira.
Para saan ba yan?
So it means diri siya.
Para saan yan?
Eh, meow meow.
Inuman ni Kitty.
Nyaw nyaw?
Okay na siya yung filter.
Sina, ito siya.
Okay. Then,
Ah.
Unsa man ang kuan lay? Unsa man ning kaning nay pula?
Yan, tubig.
Takip.
Tanganan.
Ha?
Oo, kasi sa ilalim siya.
Diyos ko, ang tagal yan.
Oo.
Mm.
Kinuha ko lang yan eh.
Ngay may baboy yan?
Manok.
Pahingi ako.
Safe.
filter, asa ang filter ano?
Ko
Tama na, tama na.
Ayaw niya talaga umalis dyan.
water pump with a filter.
Glay, mali, mali daw. Tama na, tama na, Glay. Shukran.
Ano may mali?
Mali daw yung definition of learning.
Tanungin mo kaya kung ayaw niya umalis dyan.
Kinsa nag-ingon? Kinsa di
Si Ate Annabel,
Sino sabi?
naghimo ato?
nag-message siya.
Gusto niyo umalis?
Kinsa di nag-ingon naghimo?
Nag-ingot, nag-ikot ang principal.
So,
Yan ko lang bagoong para.
Nakita niya yung definition of learning.
Saan ang learning? Saan ang learning?
ah, okay.
Yung, yung maraming kulay,
Kinsa di naghimo ato o kinsa di naghatag?
si Meridel.
Siya man, sila man ang nag-ano doon.
Nganong di man nila
Nakalagay, this S M S, dapat pala may is yun. This is S M S. Sabi ng principal, nakalagay doon. Not this S M S. This is S M S. <laughs> Sabi na yung, yung message na kay Ate Annabel. Sabi ko, nakakahiya talaga tayo. <laughs> Sabi ko gano'n.
Ano lagi?
Yan.
sila man naghatag.
Ana.
Alay ba lang?
Naman, asa man yung filter ibutang?
Nagawa na lahat. May ginawa na daw kasi si Ate Annabel.
Mm.
Ngayon, sabi daw ni Meridel, may pinasa daw yung amo niya. So, ang, tapos yun ang sinend sa T A, di ba?
Saan punta?
Nandoon, sa
Yun yung sinend sa atin.
Yun ang sinend sa atin. So, yun ang ginawa natin.
Hi, Chibet!
Ang siyempre siya, yun ang sinunod.
Hi, magpalabok ako bukas.
Yun pala,
Kasi yun ang sinend.
Ba ha?
Eh.
isa lang ang mali is, this is S M S.
Palabo ka.
So back to ano tayo?
Sabi ko, sabi ko,
Back to zero.
Sino naman to?
yun na lang this is S M S ang ipiprint ko.
Hindi ko alam, hindi ko nakita.
Wag na yung buo.
Harap.
Kasi maubusan tayo ng ink ba?
Nainis na nga kami ni Emil oh, kasi alam naman niyang kumakain tayo.
Ayaw mo siya dyan ng
Gupitin na lang tapos dikit-dikit.
Pa.
Paano siya
Pwede, kung makuha ang kulay.
Ha?
Hindi, at least yun.
Ah, okay, pero di ay.
Hindi, isi-shape ko na lang. Ididikit na lang na ganun.
Ano to? Bukayo.
Kaon na Ros na pa oh, na nabilin.
Bukayo.
Kaya ako na nang gi kuan. Na basta lami hurot dayon.
Alisin mo yung ano dyan.
Walang pampiyesta.
Ano yan?
Sampis na na pero wala na.
Ano yan?
Pesta ini.
Tapos, nalibog man ko cover the
Dikit-dikit naman siya.
Paamoy nyo yung bagoong ko para Buksan niyo yung mga babae.
pump with the filter. Kung ilagay siya dito, tapos i-connect daw siya dito.
Oh, te.
Kung sa asa man ang filter ibutang, ug ana, di siya masulod.
Bukayo. Bukayo daw.
Oh.
Ay, nagbutay filter. Try daw.
Natatawa ko kay Annalyn eh.
Try tubig.
High blood na high blood si Annalyn.
Oh.
Bakit?
Parati naman high ba siya na rin. Kasalanan din niya.
Bakit pumasok ba doon si Bangkay?
Nag-ikot-ikot siguro sa bangkay.
Hmm.
Pati, pati yata sa braso.
Pumasok doon?
Na timingan jud siya.
Sabi niya, putang ina niya. <laughs>
Hindi kasi pupunta dito.
Mura ng mura si
Matagal na sila
Kasalanan din naman niya.
Annalyn.
sinabihan, bawal kumain
Pupunta kasi
Bawal kumain nga.
doon.
Mm.
Hindi, dun din daw sa ano. Sabi niya, hindi naman ako kumakain, Rose.
Kahit si Liana, hindi talaga na nagkumakain dito.
Sabi niya ganun. Ngumunguya lang ako. Naki, huwag ka magpapakita ngumunguya ka. Sabi niya ganun.
Nakita na sila sa video, ay sa ano siguro. Baka nakita sa ano.
Kita niya.
Pag umupo nga na kumain doon ng
May sinasabi pa siya na,
Pupunta nga ako dun eh. Sabi na ano rin ano eh.
Ha? Ano?
<laughs> Diyan na ako sa.
Bawal daw kumain doon, sabi niya.
O, dara, testingi daw, kuan.
Bato nga doon.
Ano yan?
Butangig tubig.
Kailangan ng ulo.
Asa man ang ulo sa imong charger?
Sa pusa. Pusa. Te?
Na-charge kaya ni?
Mm.
Hindi. Kailangan ng ulo.
I-charge siya.
Paano
Hindi, charge.
Dili, charge.
Talagang ganyan.
gagamitin ng pusa yan, te?
Katong kuan ba katong
Talagang saksak talaga siya.
Hmm.
Saksak talaga siya.
Naman dito akong bag.
Hindi charge.
hadlok man pabiyaan na oy basig ma-overheat.
Hindi yan, ano, i-charge mo talaga. Nakasaksak talaga yan.
Saksak talaga. While nagpapainom ka.
Anak ng tipaklong niya, walay tao dito mubuto.
Na.
Saka ka magpapainom kung nandyan ka.
Murag tala-tala din ito.
I-training mo si Katie na kailangan
Ikaw magsaksak.
Tanggalin niya.
tatanggalin mo yan.
Pag inom sila, isaksak tapos pag ano, tanggalin.
Kasabaan ko ni Judy ani samok-samok na natin.
I- I-training mo yung pusa, te, na magsaksak. Ikaw na.